Mga boss, kung ang sasakyan mo ay Isuzu MU-X, so para sa itong video na to. Ituturo ko lang sa inyo mga boss kung saan nakalagay yung cabin filter o yung ating aircon filter ng ating mga sasakyan. So nakapwesto ito mga boss sa right side o sa driver side mga boss. Tanggalin lang natin yung kanyang console box mga boss. Tapos gagamit tayo niyan ng screwdriver kasi meron niyang screw na 5. Yan, matatanggal nyo na yung cover dyan mga boss. Tapos makikita nyo na dyan yung pinaka-cover ng ating cabin filter. Nakaklip lang yan boss sa gilid. Tapos pag na-press nyo na yun, pwede nyo na makuha yung pinaka-cabin filter. So para sa akin, medyo okay pa naman yung kanyang lumang cabin filter, pero mas gusto ng customer na palitan na natin ng bago. Mas maganda na yun na palitan natin ng bago para okay na okay at goods na goods yung ating ventilation ng ating aircon system. So sa pagbabalik mga boss, so same procedure lang din mga boss, ibalik lang din natin kung ano yung mga kinalas natin. So ibalik natin yung kanyang pinaka-cover yan. Tapos yung kanyang lima na screw. So huwag muna natin mga boss higpitan lahat. So pagsabay-sabayin natin yung lapat para mas maganda at goods na goods yung pagkakalapat ng ating mga screw. Kapag okay na yung higpit ng ating mga screw mga boss, at ayos na, so pwede na natin ibalik yung kanyang console box. Tingnan nyo mabuti mga boss kung paano ko ibabalik yung console box. So may dalawang clip yan mga boss yan, tinuturo ko. Diyan nyo lang ipapasok yan mga boss.